<laughs> Three match daw, hindi raw siya papayag na natalo siya. <laughs> bawi ako. Ano? Babawi ako. Go! Bawi, bawi. Tamba lang ako. Three match. Oh, batubutupik. Babawi batubo, daw batubo, si Rena Joyce. Batubo. <laughs> ano yan? Four. Uy. Uy. ah, saan yun, Kurt? Ang tatandaan mo? Hoy. Oop. Oop. Ang pagre-remage na lang dalawa. Uy. Ano yan? Three. Uy, 6. Kanina, nabuksan yun. Oh. Abay, bumabawi si Ren at Joyce. Ano yan? Ben. Uy. Ten? Uy. <laughs> Bumabawi talaga si Dada nga. <laughs> Gaganti yan si Kurt. Naggante. Mo ba si dadang? <laughs> Gantian mo kahit. Papawelit ba? Okay tikaw na. Oy. <laughs> Gumandi talaga yung Pikit mo mata mo kayo. Hmm, pag nakaganti rin yan si Kurt. Oh, sabi sa'yo eh. <laughs> gaganti yan. Oh. <laughs> ah, sabi na gaganti oh. oh. <laughs> <laughs> Ah, makabato. So, Kasama, ano? Oo. Oh.